Balik pwesto tayo. Ayan, nakaisa na po tayo. Ang laki, oh. Ayan, oh. Laki ng ulo. Sorontok. Parang, pero original yan, oh. Yan. Ito, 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 ito. Sige, sige pa, sulong pa ng konti para makita nila.
Ginagawa mo?
Medyo, medyo magaganda na sukat. Eh, saan, saan, saan? Ito, ito, itong huli. Sana tamaan natin. Ay, lumubog. Tinamaan po kaya, mga idol? Parang tinamaan. Ah, tinamaan po. Yan po. Yan. Yan. Ah, di ganong malapad, ah, pero okay na. Nasa five finger. Madaan-daan na naman po sila, mga idol, oh. Ayan, oh. Ana, natyan po.
Ayaw, di ma.
Yan. Di tayo magmimintis nito kasi maraming manonood, eh. Yan, mga idol, oh. Pag maraming nanonood, ginaganahan si GatiLyO. Yan. Ah, dalawa na tayo, mga idol. Madaan-daan na naman, mga idol. Yan. Sa inyong lagayan na magaling. Yung lalagyanan na buenas. Yung hindi pa nasesero na lagyanan, mga idol. Yan. Naging bata ko. Naging bata yung isa. Sayang. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayan. Tinamaan po kaya? Ah, tinamaan. Tinamaan na naman. Mga idol, yan. Ang ganda. Yan, Boss Renz, ah. Ikit mo na. Huwag palang sumasabit. Ayan, magaling siya.
Ayun, oh. Oh. Yan, Boss Renz, ha. Ikit mu na nung nanu ya kagaling i GatiLyO.
Gago!
Yan. Di po natin nabuntok.
Ayaw, di ma.
Malalim, pero malapit sa buntok po. Hinabol ko na lang po yan. Hinabol ko na lang po, mga idol. Ang laki, oh. Are, de, oh. Ay! Lumalaban. Hindi po tayo magmimintis basta't maraming manonood. Ginaganahan po ako, lalo na nandyan po si Renz.
Yahoo!
Yan, oh.